Silipin ko nga yung mga aking ampalaya. Oh, may ampalaya na ako. Ko alam kung may bunga pa uli. Ayun, meron. Ako yun, namunga na naman. Oh, may bunga na naman siya. Isa. Isa, isa, isa. Kapal na po ng aking ampalaya. Yun. Meron pa dito. Pag na-harvest ko ito, ayan, meron pa rito. Medyo malaki-laki na rin. Uh-huh. So, bali dalawa. Ito pa, meron pa pala dito. Yun, oh, dami na niyang bunga. Yung dalawa, mm-hmm, merong humingi nung dalawa kanina. Ito pa pala, meron pa dito. So, maha-harvest ko na naman yan, mga ilang araw. Meron na naman dito, malaki, malaki. Tinanggal ko yung supot. Oh, meron na naman pala siyang ano, binubukbok na. Sinira na ng mga ano, insekto. Yan, meron pa ditong isa. Yun, aray ko. So, bali, meron pa dito. So, sunod-sunod nang namumunga. Ayan. Meron pang isa dito. Ayan. Isa, dalawa. Dalawa. Yung isa kinain ng uod eh. Siguro bukas pwede akong manguha ng dahon para ihalo ko sa munggo. Ako ay magha, magmumunggo bukas. Aking tatalbusan itong aking ampalaya. Ang dami na rin niyang bunga. Bukas ako ay magmumunggo. Hmm. Hmm.